Ay, palakpakan ng madlang people.
Oh, bumaba pa, di ba? Gusto man lamang.
Diyan ka lang sa loob.
Gusto lamangan yung dalawa eh. Oo.
What's up, madlang people? Woo! My name is Shinduko Audrey, 20 years old, ang supermodel ng Quezon City.
Oh, Shinduko? Japanese ka ba?
Hindi po.
Hindi.
Eh, ano, alam ka ba, apelido niya yan?
Bakit? Anong pangalan niya?
Pedro.
Pero Pedro Shinduko!
Mauna na ako ha.
Bakit?
Bakit?
Nandiyan na yung Shinduko.
Take care!
Ay, paabot nga. Paabot nga ng ano ko.
Alin?
Magluluto ako eh.
Alin kailangan
Ng Shinduko. Kimi!
Kimi, ikaw na lang.
Uy, magluluto din ako.
Oo.
Andyan na kasi. Ay, hindi ako magluluto. Andyan na, magsusuot kasi ako ng damit ngayon kasi medyo mainit.
Oo.
Ano susuot mo?
Shinduko.
Ah.
Mas parang mas pangit yun, Kois. Mas maganda yung naisip ko.
Ano yung naisip mo?
Ano, magluluto ako kasi gusto ko ng pagkain maalat. Ah, Shinduko. <laughs> Parang pawalay na pawalay.
Palubog ka, palubog.
Wala na pawala. Salamat po ah.
Alam mo,
Kapag gagawa tayo ng parang para makalimutan niyo na madlang people.
Palo, palo, Brad.
Darren, kumaldag ka, dali! Para makalimutan yung nangyari kay bestie mo!
Bestie ko!
Yeah. Show, Darren. Hey!
Ito, tuwing may mawawalay kaming joke, kailangan mong sumayaw para makalimutan ng mga tao yung mawawalay namin joke.
Ano yun, Kim? Ano ulit yun?
Nalimutan na nga eh.
Nakalimutan na nila. Parang awa mo na.
Huwag ka mag-alala. Yung pikon namin, yung pika namin, hindi mo sinundo ko. Sinundo mo.
Okay, Shinduko, ikaw ba anong nationality mo?
Pure Filipino po.
Si Shinduko na nakausap.
Sorry na po.
Baka akala nakatingin ka sa kanya.
Ay, Sherry, nashindo mo yung pika ko.
Ang ganda na ng ginawa ni Cherry Kalili. Oh.
Bakit mo naisip na tungkol sa'yo ito, Cherry?
Nakatingin ka po kasi sa akin.
Ha?
Baka
Sa kanya ako nakatingin.
Baka siya talaga si Shinduko.
Wait, baka yung mata mo gumano na. Hindi mo napansin ha.
Siya yung lumalabas sa TV.
Shinduko, anong
Si Dako yun.
Sa side po ng mom ko, ano po, Kastila po.
Ah, kaya Shinduko, Kastila.
Duko.
Wala ko lang yung name.
Alam mo, parang kayo sa Kill Bill.
Ano, nickname ko lang po.
Wala ka bang Japanese, Korean, or Chinese? Wala.
Wala.
Nickname ko po.
Ah, nickname.
Ah, nickname lang.
Name.
Ano yung totoo mong pangalan?
Nickname mo yan?
Opo.
Oh, nickname mo.
Ang haba ah. Uy!
Nickname mo.
Nickname niya Shinduko.
Anong totoo mong pangalan?
Audrey po. Audrey.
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 Ba't ang layo? Ikaw nag-decide niyan? Gusto mo yung Shinduko?
Name po siya ng aso ko dati.
Oo, ba't?
<laughs> Tas ginawa ko po siyang screen name.
Ah. Wala na ba siya?
<laughs> Wala na
Ah,
Ah, wala.
po.
patay na. Ah, para
Sorry, sorry.
Kaya kinuha niya yung palayaw ng aso niya.
remembrance. Oo. Palayo, si Shinduko.
Oh. Lahat pala kayo
Yeah.
Oo, silang
nag-arti-artista.
Ah, grabe.
tatlo.
Anong pick-up line mo para kay Joel?
Joel, alam mo ba yung buhay ko ay parang lapis?
Laseng. Parang laseng.
Ayun lang.
Kasama mo ba ito sa LU? Ayain mo na!
Eh.
Sayawan mo na yan, Jackie!
Ang galing.
Oh!
Galing.
Videoan niyo naman, oh!
Yes!
<laughs> Joel!
Wow!
Ayan, wow.
Ay, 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 ay.
Energy, ah. Okay.
Alam mo ba yung buhay ko ay parang lapis na walang tasa kapag wala ka?
Oy!
Bakit?
Kasi pointless.
Oh! Galing!
Galing.
Galing! Aw!
Galing.
Aw! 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 Aw!
<laughs> Hindi mo pinaano kung ano yung tingin ni Joel kay Shinduko.
Oh, Shinduko, i-describe mo nga sa amin. Saan, ano mo lang, nabubuo mo sa utak mo, i-describe mo nga sa amin si Shinduko. Tingnan natin kung akma.
Hindi ko po
Wala kang na-imagine na baka ano, long hair ba siya or ano.
wala.
Oh, yung dalawa nakagbigay ka eh.
Wala.
Oo.
Wala kang nabubuong imahe sa iyong isipan.
Feel ko po ano, masiyahin po siya. Masiyahin po siya pag pinakinggan po. So parang,
Ganito.
Ikaw, pag pinakinggan kita, masayahan ka ba?
Easy, easy lang.
<laughs> Tinakot.
So tayo sila
Ikaw,
ni number 2. Si number 2 masiyahin din, sabi mo.
Oo.
parehas po sila.
Pareho silang masiyahin.